Inilibing na ang estudyanteng hinihinalang pinatay at ginahasa sa loob ng kanilang bahay.
Gabayan po ang inyong mga anak.
Tandaan, maaring maging biktima ng rape, babae man o lalaki, makinig at kabisaduhin ang ilang anti-rape tips para sa inyong kaligtasan. Maging mapagmatyag. Laging obserbahan ang iyong kapaligiran, i-report sa kinauukulan ang mga kahina-hinalang tao at pangyayari. Iwasan ang madidilim at liblib na lugar, lalo na kung nag-iisa. Sumakay lamang sa lehitimong sasakyan. Itala ang plate number at ibahagi ito sa iyong mahal sa buhay. Sa mga pagtitipon, huwag basta-basta tumanggap ng inumin mula sa di mo lubos na kilala. Iwasan ang labis na pag-inom ng alak. Mag-ingat sa mga hindi kilalang tao online. Maraming abusado ang nagsisimula sa mabait na pakikipag-chat. Matutong magsabi ng hindi. Ipaglaban ang iyong karapatan. Ang pananahimik ay hindi kahinaan, kundi babala. Ang kaligtasan ay hindi lang responsibilidad ng iisa. Ito ay pananagutan nating lahat. Isumbong ang anumang uri ng pambabastos o tangkang pananakit. Tumawag sa Pambansang Emergency Hotline ng Pilipinas. Dahil sa Police Regional Office, Calabarzon, ang gusto ng pulis, ligtas ka.